Magandang tanghali sa inyo, sa mga manonood. Meron ako isang gawaing electric fan. Ang sira niya ay motor, yung riwind. Katulad po nito, ito po yung sira niya. Ganito siya. Uh, papalitan ko siya ng riwind. Bali, itong motor nito, kakahuyin ko lang. Babaklasin ko muna siya. Yung kasing gawain ko, stand fan yun. Sira ang riwind. Babaklasin ko muna ito, guys. Pero ito lang ang magbaklas. Ito, ito ay destfan siya. Yan, destfan siya. Dito muna natin ang umpisahan. Yan. Tatayo na lang ako. <clears throat> May space. Luwagan ko muna yun. Siya. Ito. May tornilyo siya dito. Yan ang tornilyo, oh. Yun, ito. Baklasin natin. Minsan may kalawang to, matigas. Baklasin, eh, gagawin nyo, lalagyan nyo lang ng langis. Hanggang maluwag naman siya. <clears throat> Ito yung lock. Yan. Lock ito. Ayan, lock sa cover. May tornilyo siya dito. Ayan, wala tornilyo, natanggal na. Tapos to. Ayan. Ito yung nandito, wala na. Tanggal na rin. Kunin natin yun. Yan. <clears throat> Tanggalin mo na ang cover.
Ikakat na rin natin. Gunting. Ayan. Sira na kasi ito. Putulin na natin dito. Kakahuyan lang natin yan. Lagyan natin ang buto. Ituko natin ang electric fan para yung kanyang ano. Ayan, matigas. Matigas. Ayan. Ikutin natin muna. Lilinisin muna natin. Maalikabok. Ayan. Makakabok siya. Pero guys, pwede rin kayong gumamit ng face mask para hindi kayo maalikabukan. Ayan. Ayan. Ito po guys, wala na po siyang plug. Pinutol ko na kasi sira na rin. Ito po yung sinasabi ko sa inyo. Titistirin muna natin ito. Tanggalin muna natin ang tornilyo. Ayan. Ito yung switch. Ito yung switch na one two three. Ito yung switch na one two three. Ayan. Matigas itong pihitin. Ayan. Lalagyan natin ng langis para malambot. Ayan. Tabo na. Tabo na ang langis. Ayan. Diba? Kasi ano eh, stock up. Wala kasi ako yung lagay ng singer, yung matulis. Kaya ito lang, tsaga-tsaga lang muna. Ayan. Ayan. Ito yung one two three. Ayan. Ito yung one two three. Baklas na to. Ito, babaklasin pa natin to. Ayan.
Hmm. Siya. Ah, tingnan natin kung, kung ano. Malambot siya. Lagyan ko siya ng langis. Patakan ko siya ng langis. Yan. Yan lang guys. Konti lang. Kunin ko wala ng langis. Yan eh. Yan. Hindi siya stuck up. Hindi siya kalog. Pag may kalawang yan ito, lalagyan mo ng langis. Gagamit tayo ng kirkil. Kikil, yan. Ipapalitan pa natin ng shafting ito. Kasi kailangan shafting. Ito yung pambakal eh. Sa alloy na E D C. Papalitan natin ng plastic na E D C. Kailangan papalit tayo ng shafting din. Babaklasin ko pa ito guys. Tanggal ko muna. Yan. Baklas muna. Ayan. Yung tornilyo siya dito. Ayan, nakalock. Ito yung tornilyo, nakalock siya. Hugutin ko. Oh. Hmm. Ayan. Oh, ito na yung motor niya. Ayan. Ito na yung ikakabit ko doon. Sige. Mamaya na tayo magtitester. Start muna tayo.